Yo, MotoCoy 300 here. And now, gumawa ko tong video para mag-unbox tayo ng mga in-order nating gear. Riding gear. Umorder tayo ng new helmet. Umorder tayo ng riding pants. And umorder tayo ng riding boots. Ngayon, i-unbox natin. Tingnan natin. Silang tatlo. Ay ko, pasok! Yan. Ito yung riding pants. And ito yung boots. Nakabox pa yan. Ito yung helmet. And disclaimer lang pala, hindi to sponsored o ano. Gusto ko lang yung pakita sa inyo kung ano yung mga in-order nating riding gear. Alright. Alright. And ang size pala ng in-order natin is large size. Yan, kita nyo? Yung riding pants natin. Then, ito yung padding niya. Itong riding pants is nagwo-worth ng 1,299. Ito yung large size. Ay, medyo malaki pala sa atin ang large size. Pero, ang kinagandahan dyan, ito. Ayan. May zipper siya rito na pwede mo i-connect sa jacket mo. Ito rin. May strap din siya rito. Ayun o. Meron siyang strap. And sa kabila, meron din strap. Next natin, dito ako excited. Ang ganda nito, riding boots to eh. Ngayon, buksan na natin ha. Ayan yung box niya, riding boots. Motosport. Motosport gear. Motocross boots. Riding Tribe. Ito siya. Ganda oh. Speed. High cut boots. May strap siya dito. And zipper. Ayan yung zipper niya. Excited na ako binyagan to. <laughs> Then, pag gusto nyo higpitan, ito lang oh. Ito, yung pula na to. Iikot nyo lang yan, may maririnig kayong clip. Parang click. Diba? Doon nyo lang ihigpitan. Walang damage. Ah, may libre pa siyang ano, slider. Try natin suotin, syempre. <clears throat> Suotin natin. Kahit wala pa tayong medyas.
Yun. Sakto lang. Sakto lang siya kahit wala pa tayong medyas. Kasi pag nagmedyas tayo, sisikip pa to. Yan, pwede mo pa siyang higpitan dito. Dito, sa ilalim, sinasabi ko sa inyo. O, di ba? Pasukan ng hangin para hindi mainit habang nabiyahe kayo. Siyempre, mabilis. Pasok yung hangin dyan. Air ventilation din ng paa. Yung mga, pero hindi naman pawisin yung paa natin, kaya ayos lang din. Yung price nga pala nito is 3,899. Ito, excited din ako dito. Helmet. Ayan. Itong helmet. Kita nyo naman yung tape, fragile. Talagang dapat pag-ingatan kasi evolution never stop. Oh, dahan-dahan, baka magasgas. Ingat kay Justin. Ito na siya. May libre siyang clear visor. Yan. Ito siya. Ito yung clear visor niya. Kita nyo? Ito na! Ang inaabangan. Nakabalot pa ng doble yung ano nyo, mismong helmet. Bukod dun sa bag. Wala. Red and black tong in-order natin eh. Cup. May plastic lang eh. Maya natin tanggalin, syempre. Para ma-feel natin na bago, di ba? Yan siya, ang ganda. Red and black combination, tremor. Papasok dito yung hangin pag high speed. Para malamig din sa loob. Then, easy clip na rin to. Easy release, ayun no. Kita nyo, easy release na rin siya. Easy lock. Yan, pag ilalak nyo, may maririnig kayong clip. Oh, yun. Sticker. Libreng sticker ng Katagumpay. Tsaka libreng t-shirt. Tignan nyo, ayun. Katagumpay. Ano to? Parang voucher. General. Suicide. Ito yung mga libre niyang sticker. Ang dami. Lalagay ko ba sa visor ko lahat to? <laughs> Jaino Motovlog. Shoutout po sa iyo, sir. Motoronda. Ito, kilala ko rin to si Motoronda, sir. Yung naka Z1000.
Hammerman. Hammerman. <laughs> Ang cute, ano? <laughs> Hammerman. Para ano, katunog ni Iron Man, eh, no? GPT. Team Graphite. Ayun, Team Graphite. Doon ko nakuha yung Evo. Pang! Yan yung t-shirt niya, oh. Ano yun nandito? Red and black. Parang rectangle na red and black. Then, yung likod niya. Ganda. GPT. Graphite. A squad above all. Wow. Basta nyo. Yan, oh. A squad above all. Then, pinakamaganda, itong, ano, helmet, syempre. Ayun, oh, may spoiler na rin siya. And dual visor na rin siya. Ayan. Pag maaraw, tapos gusto nyo pumasok ng hangin sa loob ng helmet nyo, ito lang. Ito lang gagamitin nyo. Dual visor yan. Andito yung ano niya. Ito, yung sa gilid. Ito, kita ba? Yan, ito to. Ayan, dyan nyo pwedeng makonect tong, ay ma-access tong second visor. Tataas baba nyo lang siya. Yun lang yan. Tapos, isi-release na rin to ng visor. Hindi naman muna natin gawin. <laughs> Kasi masakit sa kamay. May sugat yung kamay natin kaya hindi natin maggaano magalaw. So, yun lang. And then, may proof ng ICC. Yan, kita niya. Goods na goods. Aano natin to, re-rate din natin ng 9 to 10. Ba't naging 9? Nasaan yung 1? Kasi hindi pa natin siya nasubukan eh. Never pa ako nagkaroon ng helmet na Evo. Ngayon pa lang. So, kaya 9 to 10 lang. Pero yung design niya, 10 ako syempre. Ganda eh. Nung nakita ko pa lang to sa ano nila, sa shop nila, nung Finlex nila, nagandahan agad ako. Kasi red and black, mahilig ako dyan sa color na yan. Kaya, okay. 9 to 10 sa quality and 10 to 10 sa design. Kung anong mga avail natin ng mga product, please follow and share na lang, no? Thank you. Thank you sa mga magpa-follow. And kita-kits sa susunod na video.